Mga idol, good morning. So may good news tayo mga idol. Nakabalik si Ivana. Kaso si Ana Yanagi idol, hindi pa nakakauwi. Pero antay pa rin tayo. Pares nga pala ni Ana Yanagi ito. Pakita ko sa inyo. Tapos meron sila isang inakay.
Ay, iba na kaya kapag patay na. Pinatay na, pinatay na kapag. Yan pa rin yun. Ayun pa rin yun. Okay.
Correct. Oh, walang lalabas. Walang lalabas. Hindi lalabas, hindi. Hindi nga.
Patay yan. Tapos may ano, magaganon gano'n.
Hindi lalabas, hindi. Hindi nga lalabas. Hindi lalabas, hindi. Sasalita ka na. Ganyan sila idol ah. Pag gusto nilang lumabas, mangungulit. Yan. Mamaya na sila kakain idol. Kasi bibili pa sila ng patuka. So ayun mga idol, ito yung pares ni Ana Yanagi na hindi pa nakakauwi mga idol. Ayan. Pero antay pa rin tayo mga idol. Antayin pa rin natin siya. Yun yung inakay nila. Oh. Pinalitan nga pala natin ng buhangin. Kasi basa yung buhangin nila mga idol. Yan. Naglinis na nga pala tayo ng kulungan nila mga idol. Ayan. Let's go. Pag hindi talaga bumalik yung pares niya, may papares tayo mga idol. Ito. Ayan. Papares natin yan na blue bar. Papares natin dito. Yan. Yan yung ano yung kung anong tawag dito mga idol. Sabihin nyo nga sa akin kung anong tawag dito. Yan. Naka-club ring yan mga idol. Ayan yung ring niya. Ayan. Ayan, Kristan, hindi marunong mag-excuse. Babae yan mga idol. Sabihin nyo nga sa akin kung anong tawag dyan. Kung anong kulay yan.
Bale ito. Isa nating ibon, hindi makauwi. Yan yung kasama ni Yanagi mga idol. Nakauwi. Kahapon lang tumuwi ng hapon mga idol. Yun mga idol si Ivana. So yan, kasama niya nung isang araw si Yanagi. Kaso hindi pa nakakauwi. Ito lang bumalik kahapon mga idol. Hapon daw siya ng hapon umuwi. Ewan ko kung anong pinagagagawa nito, ba't natatagalan umuwi. Tinistisan nga pala natin si Taguro mga idol para hindi tayo takasan, para hindi na ulit bumalik sa may-ari. So ayan mga idol, ayan. So ayan, aray. So ayan mga idol, maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. So mga hindi pa nagpa-follow, paki-follow na lang po. Tapos subscribe na rin po sa YouTube channel ko mga idol. Maraming maraming salamat. So ayan, good morning. So bye bye. Aray.